Eto guys, napapansin ko napakarami nang gumagamit ng AI-generated video gamit yung mga sikat na personalidad. Kaya pag-uusapan natin ngayong araw itong about sa AI-generated video. Ito na siguro yung sinasabi ng mga eksperto na kung bakit against sila sa AI. Kasi napakadelikado at napakaraming naloloko dito. Sobrang advanced ng AI na kung dati ay mano-mano tayong nag edit. Ngayon, isang click na lang at napaka-realistic ng output nito. Paano pa kaya sa mga susunod na panahon? Nakakatuwa kasi napakadaling gamitin. Napapadali nito yung trabaho natin. Nakakatulong kumbaga, lalo na sa mga larangan ng editing. Pero nakakabahala din at the same time dahil ginagamit na rin ito sa mga panloloko, pang-scam, paninira at sa kung ano-ano pang mga katulad nito.
Magandang morning, Doc Michelle, and welcome to Sakto.
May sakit sa puso, uminom nitong CoQ10 with selenium.
Na akala ng iba, legit, lalo na sa mga matatanda nating relatives na hindi masyadong exposed sa AI at hindi nila alam ang tungkol dito. Madali silang napapaniwala. Nakakalungkot lang kasi ginagamit nila yung AI sa pagbebenta, panloloko, gamit yung produkto na pinopromote kuno ng mga sikat na personalidad. Pero ito'y gawang AI lamang. Grabe, di ba? Kasi kung titingnan mo yung itsura, kuwang-kuwa pati boses eh. Kumbaga, kung di mo pagmamasdan, hindi mahalata. Ang masaklap, yung mga nagko-comment, talagang naniniwala sila at napapabili do sa produkto. Isa pa, ginagamit din ng AI para ikabit sa sikat na personalidad sa isang pornography video. Yung tipong wala namang kaalam-alam yung tao, magugulat na lang sila na meron silang scandal na hindi naman talaga sila yung may gawa. Pero paano nga ba natin malalaman na AI generated lamang ang isang video? Una, pagmamasdan natin ang buka ng bibig. Dahil minsan, sa sobrang smooth nito, hindi siya umaakma dun sa audio, sa sinasabi ng video. Pangalawa, yung audio, pakinggan natin mabuti yung sinasabi.
Nag-crowdsource kami ng ilang mga taong gustong mag-share ng kwento nila tungkol sa topical case na ito for
Lalo na pag nagtatagalog, minsan hindi siya accurate eh. Lalo na kung taga-ibang bansa yung gumawa ng video at tinranslate lang into Filipino. Pangatlo, yung kilos, parang umuulit-ulit lang, parang robot. At yung pang-apat, syempre, i-verify natin yung page kung legit. Sa panahon ngayon, dapat nagiging mas matalino tayo dahil hindi lahat ng nakikita natin sa social media ay totoo. Hindi lahat ng naririnig natin gamit ang mukha ng mga sikat ay dapat paniwalaan. Maging mapanuri at mag-ingat sa mga nakikita natin dito sa social media dahil baka isa ka sa mabiktima ng mga AI-generated video. Na hindi naman ako against sa AI dahil aaminin ko nakakatulong din talaga to pag nag edit ako. Against ako sa mga gumagamit ng AI video sa maling paraan. Sana ipaalam nyo to sa mga mahal nyo sa buhay, i-share nyo to para maging aware sila at iwasan yung mga AI-generated video na nagbebenta ng mga peking produkto. So yun lang pag-uusapan natin ngayong araw. Mag-ingat dahil hindi lahat ng nakikita mo ay totoo.